Ayan, magkakaroon nga po pala kami ng bagong family member, kaya naman naisipan po talaga namin na paghandaan siya at kaya nga po namin nabili itong aming plastic matting. Okay, kung makikita nyo guys, sobrang dami kasi medyo napalaki nga yung pinagawa namin, pinawelding talaga namin yung pinasadya para if ever lumaki siya, is komportable pa rin siya doon. So ito na nga guys, kaya medyo napadami din talaga itong aming in-order kasi nga medyo napalaki yung napagawa namin. But anyway, nandyan na yan, kaya dinagdagan na lang po namin ng order. Alam nyo guys, isa sa mga nagustuhan ko dito sa plastic matting nito is sobrang tibay niya, sobrang kapal po ng pagka-plastic niya. At kung gusto nyo din naman po na magkaroon ng ganito, ay ilalagay ko po yung link kung saan ko nabili yung plastic matting na to. Ilalagay ko na lang po dyan sa description box. Okay? And kayo na lang po ang bahalang mamili ng kulay na gusto nyo at ng sukat po. So hindi po kayo mahihirapan kasi may sukat po ito. So kayo na po ang bahalang mamili kung ano po yung sukat ng kulungan ninyo na ipapagawa at doon nyo na lang din po i-base yung inyong i-order. Sobrang dali din po guys nitong ikabit. Ayan, nakikita nyo naman kung paano ko kinabit guys. Sobrang bilis lang, hindi siya mahirap ikabit. Okay? At kung paano naman po ilalagay ito doon sa aming dogcage na pinagawa ay igagawan ko na lang po ng panibagong video para makita nyo mabuti. Ayan guys, kung nakikita nyo, sobrang tibay naman po, diba?